Magandang umaga po sa inyo. Muli magbabahagi ng orasyon. Ito yung orasyon na ng Infinito Diyos. Pananalita ng Infinito Diyos. Ito'y nagagamit na pamarusa sa mga espiritu o kulam na nagbibigay sakit sa tao. Ito po ay iniihip sa daliri. So bagong lahat, ako po ay magpapasalamat po sa inyo sa lahat po ng nagtiwala sa akin, lalong-lalo na kahapon at ngayon. Yung kahapon ay si Noel Ancheta. Kumuha po siya sa akin ng one set na libreta, 3 items po yan. 1.7 free shipping po yan. Wala na po kayong babayaran. Yung medalyon, may dasal po yan, kumpletong dasal. Yung sa umaga, dinadasalan ng Tres Pico Roma. Ang sa gabi naman, bago matulog, ay yung Santissima Trinidad. Dahil yung likod noon ay Santissima Trinidad. Hindi po siya tagusan ng isang mata. So yan, salamat po sa iyong pagtitiwala. Yan po ay pinadala po yan sa GNT. Kahit nag-iisa lang, eh, obligado po tayo magpadala. Yung kumuha niyan nga ay si Noel Ancheta at narito ang kanyang pinaka-parcel. At ganoon din, kumuha rin yung nagbayad na rin yung isa kanina hanggang ngayong umaga at mamaya ko ay ipa-shipping. Ito po ang kanyang Facebook. Pwede nyo po siyang tanungin. One set din po ang kanyang kinuha sa halagang 1.7. So kung kukuha po kayo ng one set, ay mas makakamura po kayo kaysa individual yung bibilin sa akin ang gamit. Tulad ng Tres Pico Roma sa akin ay 800 kung bibili po kayo o order. Ang libreta naman ay 1.2. Ang Omo, di ba? Mas mahal yung Omo. O, di mas makakamura po kayo kung kayo po ay kukuha ng one set. Free shipping po yan at may mga kompletong dasal. Okay, mamimili po kayo kung aling libreta ang gusto nyo, kung yung panggamutan ba o pangkalahatang protection. So, makakapili pa kayo. So yun, Ang orasyon na aking ibabahagi ay mula pa sa Kalibo, Aklan. At shoutout sa iyo, Monsignor Pampilo Tugna. Ito ay galing po sa kanya na aking nakopya. Alam niyo ba na siya po ay sinadya ko sa Kalibo noong araw, 20 years, 23 years ago na lumipas. Wala pong cellphone. May cellphone noon, yung malalaki. Yung 5510 yata yon. Okay, at yun, talagang gumastos po ako dahil gusto ko matuto ng karagdagang kaalaman sa karunungang lihim. Pinuntahan ko po yun. At nag-stay po ako doon ng 3 buwan. Oo. Di ba? Yung iba ngayon eh, gusto libre na lang. Ibabahagi. Ako, naggumastos po ako para matuto lang manggamot. Bumili ako ng mga gamit niya at nag-aral pa sa kanya ng tungkol sa karunungang lihim, yung paggagamot. Yung pagtuturo niya, libre. Pero yung mga gamit niya po ay binibili. Alam niyo po ba ang kanyang habak, yung puro garapon. Noon eh 2K yon. Eh, ewan ko ngayon kung magkano. At yung mga libreta. Ako yun po yung naging tagagawa niya ng panyo noon. At yun, panyo. Taga-drawing niya ako. Kaya natuto ako magawa ng libreta at panyo. So yun, ang aking babahagi po pala ay para po sa nag-aaral ng karunungang lihim na manggamot. Ito po ay iniihip sa daliri. Once napasanib nyo na ang inyong mga napasanib nyo na sa pasyente ang inyong pinapasanib na espiritu o kulam, ay pagkatapos ng may tali, pamako, pamarusa, ito na isusunod nyo. Malakas po ito. Ihip sa daliri bago idikit sa daliri ng may sakit. Halimbawa, ito yung daliri mo, itutusok mo doon sa daliri niya. Pag umaray po, ay may masamang espiritong nagpapasakit. Oo. Yun. Ito na po yung orasyon. Pwede rin po ito bago ka manggamot, testingin mo. Pwede rin panesting po ito. Okay, ito yung orasyon. Dito ko ilalagay. Ipnot, ipson, itipson. Susi. Igsak, igmak, igsum. Pwedeng banggitin ng tatlong beses yung orasyon, tapos susian niyo po ng igsak, igmak, igsum. Ito po, kopya ko po ito sa Kalibo. Luma na po. <laughs> Yan na. Pero at least, may kopya ako. So, God bless. Thank you for watching. Patuloy lang po sa pag-aaral ng karunungang lihim. Sa mga naniniwala lang kasi konforme po sa paniniwala yan eh. Hindi ko na pinipilit sa lahat. So God bless. Thank you for watching. Follow for more.